Magandang araw po! For today's video, gagawa tayo ng dalawang klase ng chicken marinade pang barbecue. Meron po ako ditong container na may takip. Paghahalo-haluin lang natin lahat ng ingredients. Una na yan, grated ginger, minced garlic, 1 bulb po ito. Mas madaming garlic, mas masarap. Isunod naman natin ilagay ang sugar, black pepper, chili powder, saka lemongrass powder. Dahil wala po kami ng fresh na lemongrass powder na lang, okay na din yan. Sunod naman itong mixture ng soy sauce saka ng oyster sauce. Maglalagay din po dito ng calamansi juice, 20 pieces yan. Medyo madami dahil gusto natin palasahin ito sa ating mga quarter leg thigh. Mekos-mekos lang natin yan hanggang mag-combine lahat ng ingredients. And last ingredient ng marinade ay tubig. Dati naglalagay ako ng soft drink pero nagtry ako, masarap din pala kapag ka tubig na nakalagay. Namekos-mekos ko na pala ito ng mabuti saka natikman ko na. Saktong-sakto na to sa lasa. Sigurado magugustuhan ng buong pamilya. Sa pagmamarinade ho nitong mga manok, siguraduhin natin na bawat piraso ay nalagyan ng sauce. Kahit na hindi siya nakalubog sa marinade, magiging malasa pa rin yan. Tapos, every few hours na lang, ilalabas natin siya sa ref, saka babaliktarin para bawat piraso ay siguradong malasa. Sa mga nagmamadali, minimum 2 hours pwede na yan iihaw or i-air fry or i-bake. Pero para mas masarap, kailangan ay abutin siya ng 24 oras na nakamarinade sa fridge. Next naman ay itong aking recipe ng chicken barbecue with holy smokes. Kailangan nyo itong matry kasi sobrang sarap talaga. So, ganun lang ulit sa isang container na may takip, pagsasama-samahin natin lahat ng ingredients. Lagay na natin itong mixture ng toyo saka ng oyster sauce. 50-50 nga pala ang measurement niyan. Next ay itong ating tomato ketchup.
Sunod ay minced garlic. Mas madami to compared dun sa may nauna ko nilagay sa chicken inasal. 1.5 bulb nga pala ito ng garlic. Maglalagay din dito ng ground black pepper saka ng 2 kutsara ng sugar. At ang aking paboritong ingredient, itong Badia na Holy Smokes. Ang sarap nito. Grabe, pwede nga itong i-rub nyo na lang sa meat tapos i-air fry or iihawin. Ang sarap na. At syempre, maglalagay din ako dito ng tubig. Imekos-mekos ng mabuti tapos titikman ko na yan. Ayan, masarap na. Pwede nang ilagay itong mga manok. So, ganun din ang gagawin ko dito. Kailangan bawat piraso nitong mga manok ay malagyan ng marinade sauce. Tapos ay imamarinade ito sa ref ng minimum 24 oras talaga dapat para masarap. Every few hours babaliktarin ko rin para magkapantay ang pagmamarinade. The best ito pagka inihaw ba dun sa uling. Yung classic na ginagawa din natin na pag-ihaw, pero masarap din naman siya kung i-air fry or kung wala naman air fryer, pwedeng i-oven, i-bake, pero pwede rin naman siyang iprito, yung konting-konti lang yung oil. Ayun, masarap na din yun, pero the best kung sa charcoal. Thank you for watching. Sa next video, mag-iihaw naman po tayo ng chicken inasal at chicken barbecue. Bye!